Kinasuhan at pinatawan na ng preventive suspension ang guro mula Peñafrancia Elementary School na nanampal ng isang Grade 5 student. Ito ang kinumpirma ng Department of Education. Sa ngayon ay wala nang mailalabas pa na karagdagang detalye ang DepEd dahil sa nagpapatuloy na administrative proceedings. Matatandaan na nasawi ang estudyante kamakailan dahil sa pamamaga ng utak. Tiniyak naman ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang mabilis na investigasyon ng nasabing insidente. Department of Transportation magsasagawa ng investigasyon sa alegasyon ng korupsyon sa LTFRB. Si Sheena Torno sa balita.
Naglabas na ng pahayag ang Office of the President kaugnay sa alegasyon ng umano'y korupsyon sa tanggapan ng Land Transportation Franchising Regulatory Board o LTFRB patungkol sa pagpapatupad ng Public Utility Vehicle o PUV Modernization Program. Kasunod ito ng paglantad ng isang whistleblower na si Jeffrey Galius Tumbado, dating Executive Assistant ni LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III. Itinuturo ni Tumbado si Chairman Guadiz na sangkot sa talamak na korupsyon sa ahensya. Nakakarating pa umano ito sa ilang opisyal ng Transportation Department at Palasyo. Aabot anya sa 5 milyong piso ang ibinabayad ng bawat operator kapalit ng pagkuha ng prangkisa, ruta at special permit. Bukod pa ito sa 2 milyong piso na kailangang kota ng mga LTFRB Regional Director. Dahil dito ay pinag-utos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagsuspende sa hepe ng LTFRB. Sa isang pahayag, sinabi ng Pangulo, hindi niya kukonsintihin ang maling asa ng sinumang opisyal ng pamahalaan sa kanyang administrasyon. Iniutos din ni PBBM ang agarang investigasyon sa bagay na ito. Sa hiwalay naman na pahayag, pinaiimbestigahan na rin ni DOTR Secretary Jaime Bautista ang umano'y malawakang korupsyon sa ilalim ng liderato ni Guadiz. Nanindigan ang kalihim na hindi niya kukonsintihin rin ang korupsyon sa DOTR at mga sangay na ahensya nito. Tiniyak pa ni Bautista na mananagot ang sinumang opisyal na mapatutunayang sangkot sa anumang katiwalian. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.